Hello everyone! Welcome back to my channel, Rousseau Family Vlogs. Ayan guys, good morning sa inyo dyan guys. Bali, papasok na kami ni Sophie neto guys sa school niya at ihahatid ko siya guys. At pakatapos kong ihatid si Sophie guys, pupunta ako sa Olongapo para magbayad ng aking PhilHealth. At ito na nga guys, bali, uh, na-late siya ng konti dyan pero hindi pa naman nagsa-start si teacher guys. Papasok na siya. And eto nga guys, bali, ang aking vlogs for today is mag, ano lang, update lang sa aking vlogs. Ayan guys, nandito na ako ngayon guys sa Olongapo. Bali, palakad na ako niyan sa may Yellow Jeep, papunta naman sa may S M Olongapo niyan guys. At andito na nga ako guys sa S M Olongapo, papunta na rin sa may PhilHealth. Ayan guys, samahan niyo ako.
Few moments later.
At andito na ako guys sa may PhilHealth. Nagulat ako sa laki ng babayaran. Totoo nga yung bali-balita sa balita. Char. Ayan, ang laki talaga ng babayaran niya guys sa monthly. Tapos, bali ang binayaran ko kasi is one year guys. Kaya yun, nagulat ako. At ito na nga din guys, pauwi na ako guys. Mabilis ang vlogs lang to guys dahil mini vlogs lang ito. Magsusundo pa ako sa aking Sophie. Thank you for watching!